Okay, so natry ko na kanina yung layo. Ngayon, mas gusto ko pang mas lumayo pa para matry natin kung gaano ka-effective ang ating Boya microphone. Takbo tayo guys, takbo. Ayan, check natin kung gaano kalayo. This is my voice with the Boya microphone. Layo pa tayo guys. Layo ko na! This is my voice with the Boya microphone. And this is my voice with the Boya microphone. Naririnig niyo pa ba ako, guys? Nakikita niyo pa ba ako? Ayan, last na, last na. This is my voice with the Boya microphone. Ayan, try natin bumalik guys ha. Nag-jogging tayo ulit. Pabalik. Para makita. Super effective talaga nitong Boya microphone. Ang layo ko na. Napagod na ako kakatakbo. <laughs> Legit! Worth it yung binayad natin dito sa Boya microphone. Two pieces na siya, tapos may isang receiver. Tapos may dala na rin, dalawa na rin cable pang charge. Ayan. Ah, ano, naririnig niyo ba ako guys? So nasa dulo ako. Ang galing no? Nakaka-amaze! Ang Boya microphone natin. So try niyo na rin.